Guys, good morning! It's me, Lyn Brebs. So, samahan niyo ko guys bumili nitong itik na pang-ulam at saka guys, embutido. May kasama rin to guys, embutido. And si Kidlat nga, binibigyan ko ng embutido pero ayaw niya. Tingnan niyo naman ang itsura ng batang yan. Diyos ko po, napakamapili nito sa pagkain. So, si Kidlat pala guys, ang kinakain niya lang ay karne. Pero pag mga ganitong processed food, ayaw niya. And then sa itlog naman, ang gusto niya, yung dilaw lang ng itlog. Yan lang po yung kinakain niya. And then dog food, trinay namin siya before. Kumain siya pero dapat may kahalong gatas at dapat medyo mainit yung gatas. I mean, maligamgam dapat. Yun kakainin niya. Pero pag lagi mo na siyang binigyan ng ganun, ayaw niya na. Ang favorite niya pong kainin ay chicken. So, ang pinapakain namin sa kanya ay pinakulo ang chicken lang, chicken breast po. Kasi hindi talaga siya kumakain ng ano, ng ibang pagkain. And dito naman sa tindahan, samahan niyo ko guys. Ito na nga, nakapag-display na. And ito naman sa kabila namin sa hasaan. So sa mga naghahanap dyan ng mga gardening tools, farming tools, ayan, visit nyo lang si Tony and Lyn Bashador Hardware Shop. Para naman guys, makapag-inquire kayo kung ano yung mga needs nyo. And then, naghahasa rin kami ng mga uh, sumusunod. So ito na guys, kain na tayo. Kinagabihan naman guys ay nagprito kami ng uh, daing na bangos. At syempre may kasamang tuyo. Tapos nagprito ako ng saging na saba. So tala, kain po tayo. Samahan niyo ako. Diyos ko po, ang sarap pag kumakain na nakataas ang paa. Ayan, pasintabi sa mga iba dyan na ayaw ng nakain na nakataas ang paa. Pero ako ito, ay, feeling ano, ang sarap kumain pagka nakataas yung paa. Talaga namang bonggang-bongga. Mapapadami yung kain ko kahit hindi ako mahilig kumain ng kanin. Napapadami, lalo pag ganito yung ulam, tapos may tuyo, nakataas ang paa, malamig yung tubig. Ay, Diyos mio, marimar, hindi muna tayo bati-bati habang kumakain. So, yung mga kasama ko ay kumakain na rin sila, pero yung iba ayaw pa. Ayan, kita nyo naman si Kidlat, nakag-aabang na sa akin, pero hindi siya pwedeng pakainin ng ganyan. So, yung pagkain niya, pinapalamig pa po. Nauna na akong kumain kasi gutom na talaga ako. Pero ganyan yan siya. Nagbabantay yan sa akin kasi gusto niya bigyan na siyang pagkain. And then, kinagabihan naman, ito nasa kwarto na nga. Ayan, si Kidlat. Ay, Diyos ko. O, diba? Ganyan yan. Ay, kinabukasan na pala to guys. Sorry naman. So, kinabukasan na yun na nga si Kidlat. Ayaw niya pa bumangon. And then, nagtimpla na ako dito ng kape. And aakyat na naman ako sa taas. Siyempre, magbabantay na naman tayo sa ating munting tindahan. So, shout out dyan sa may mga munting tindahan na patuloy tinataguyod sa abot ng makakaya. So, maglilinis muna ako kasi ang kalat-kalat. O, tingnan nyo naman yung aming tindahan. Diyos ko po. And then, after dito, ayan, inayos ko muna yung buhok ko kasi hagardo na after ko makapaglinis dito sa tindahan. And, parang may kausap ako dyan.
So, hindi ko lang alam kung ano. Ayun din, tapos guys, ayan yung balat ko, sobrang dry na dry talaga siya, hindi ko alam kung bakit. So, may time na yung mukha ko oiling-oily, may time naman na super dry, and tingnan nyo, nagkakaroon ako ng mga dark spots. So, it's a sign of ano na yan guys, it's a sign of aging. And ito na naman nga, ah, bumalik ako sa baba kasi maghuhugas ako. And then, ayan, nagsalang ako ng, ah, mga labahin sa washing. O, kita nyo naman, Diyos ko po, ang dami kong labahin talaga guys. Alam nyo na, mga gawaing babae. And then after, nagluto naman ako ng, eto na nga, tawag nito, Lucky Me. Kasi gusto nung isa ng Lucky Me. Ay, pasintabi sa aking katawan na namimilog na talaga ng sobra. Alam nyo guys, tumataba na talaga ako. Pero okay lang yan guys. Talagang ganun talaga ang buhay. Talagang tayo dadaan sa pagtaba. <laughs> So actually guys, tumataba na ako kasi hindi na katulad dati yung mga physical activities ko before kasi nakakapag-jogging ako, nakakapag-gym ako, nakakapag-swimming ako, as in active ako sa mga physical activities na pag-exercise. Pero since binawalan ako ng O B na magtatakbo, magbuhat ng mabigat, ayun, doon na nag-start na tumaba ako. And syempre guys, umano talaga yung kain ko. Dati kasi kahit ang lakas ko kumain, hindi talaga ako tumataba. Pero nung nag-stop na ako mag-exercise, ayun na nga, tumaba na ako. So balik tayo dito sa pagsampay. Ayan, sa labahin. Magsasampay na ako kasi tapos na si washing maglaba. So isasampay ko naman to guys, para naman ay matupi na mamayang gabi. So usually guys, minsan sinasalang ko yung labahin. Bago ako umakyat sa taas, sasalang ko na. Tapos mga seven or eight, pagtapos na, sasampay ko na. And then paggabi, tutupiin na.